Ayun mga gawiks, isang masayang araw sa lahat dyan. Masayang buhay sa lahat, saan man kayo naroon, saan mang sulok ng daigdig o mundo, no? Ayan, ang ating video ngayon mga gawiks, tayo ay mag-transplant ng ating tanim na halaman dito. So, mayroon tayong halaman dito mga gawiks na dinala ko galing sa bahay at ngayon ay marami na siyang usbong, may mga anak na, no? So, may hinanda tayo dito na ating pagtatransplant. Ayan, yung mga paso na to mga gawiks, inalis ko yung mga lupa, yung lumang lupa dyan at nilagay ko dito para yan ay ating pinaghalo-halo para tumaba ulit. So yan ay ating hinaluan ng ating decompose, no. So ito yung halaman mga gawiks na ating i-transplant dyan na kulay green. Hindi ko alam ang <laughs> pangalan. So yan yung dala ko, no? Yan. So may dala ko una nito mga gawiks at yan na ay ito. Yan yung parang kulay red din, no? Yan. So ito yung una at mayroon na tayong maraming na transplant yan mga gawiks. At ngayon mag-transplant tayo ulit niyan dito. Yan sa mga maliit na yan na plastic na ito. So pakita ko lang mga gawiks yung una kong dala na kung saan nakapag-transplant at nakapagtanim na ng mga usbong niya, no. Dahil ito yung una ko ay huli kong dala. Yan, ito yung una. At yan naman ngayon ay paparamihin natin. Yan ang ating gagamitin ng mga paso, no. So yan ang ating gagawin ngayon at ipakita ko na ang mga na-transplant natin ito ngayon mga gawiks. Nandito sa ating pinaglagyan, pinaikot dito sa may isang lugar. Yan mga gawiks, marami na silang usbong. Ayan ang ating mga nagawa na mga pagta-transplant ng mga halaman na to. Yan, dumadami. So yan nga ang ating nagawa dito, no. So siyempre, tanim-tanim o gawa-gawa din ng mga ikagaganda sa kapaligiran sa may ating <clears throat> time na bakante. So ipagpatuloy ko lang mga gawiks yung ating gagawin, no, na pag-transplant nun ng halaman na yun. So yan sila, diyan tayo ngayon mag-transplant dahil sa <laughs> malaki na, matagal na ang halaman na to dito na ating nadala, kaya yan malalaki na ang usbong. Kaya maglipat tayo dito mga gawiks para dyan din ay dumami sila at mag-anak-anak, no. So yan, ito yung lupa. So ayan na mga gawiks, tayo ay mag-start na, no, na maglagay ng lupa doon sa mga paso para makapag-transplant na tayo ng ating halaman.
So, yan lang, mga gawiks, hindi lang natin punuin, no? Dahil para mapagdagdag pa tayo ng lupa kapag ka ito ay malaki na ang ating naitanim. So, yan. So, medyo mabigat, mga gawiks, bitbitin. Kaya ilapag na lang natin. So, mas maganda, mga gawiks, marami din tayong mga tanim na halaman dito sa kapaligiran, no? Hindi lang gulay, hindi lang prutas. Siyempre, kasama na rin yung mga tanim natin mga halaman, kung ano-ano, para mas lalong maganda ang ating paligid. Siyempre, pag nakita natin na maganda ang kapaligiran, ay siyempre masaya tayo. Mawala yung stress minsan. <laughs> Kahit sa ating bahay, yan, sa bahay, mga gawiks, marami kami kasi doon mga halaman, no? So, kailangan lang talaga dito, mga gawiks, ay galaw-galaw. Galaw-galaw para hindi maagang pumanaw. Exercise din to, mga gawiks, yung magbungkal-bungkal tayo ng lupa, magtanim-tanim. Siyempre, yan ay nakakatulong din sa ating parang nature, sariwang hangin. Kapag ka ganyan ay may mga halaman tayong mga tanim sa paligid. Ayun, mga gawiks, huli na ang ating paso na ito, no? Matatapos na tayo sa paglagay natin ng ating lupa. So yan, ang kasunod naman yan ay siyempre yung ating itatransplant na halaman ay atin ng hukayin. So tapusin lang muna natin ito, mga gawiks, yung huli. Dahil sa itong huling paso ay medyo malaki sa kanila, kakaiba. So ayan na, mga gawiks, tayo ay nakatapos na sa ating pag-transplant o paglagay ng lupa sa mga paso. Ayan. Ayan. So ngayon, mga gawiks, ito ay ating hukayin. Ayan. Para mai-transplant na natin sa mga paso na nilagyan natin ng lupa, no. I-transplant na natin ngayon. Yan ay hukayin natin. Yes! Transplant, transplant!
So ito ngayon mga gawiks ang ating paghuhukay. Dahil sa siyempre ang lalaki na kasi nito mga gawiks. Kaya medyo may kahirapan ang paghukay nito, no. So hindi ko sure kung ating matanggal lahat to sa paso. Siyempre kailangan mas maganda mag-transplant pagka hindi masira yung puno, yung ugat sa ilalim. So tingnan natin kung mahubos lahat to. Ating hugutin lahat para mas maganda yung pagbiyak doon sa loob sa mga ugat. Kung ating mabunot lahat to mga gawiks para maisa-isa natin, no. So yan. Subukan natin. Itong pinaka, ayun mga gawiks, nahugot. Ayan, nahugot natin. Kaya ito ay ating biyakin. Yan. Kailangan mas maganda ang ating pagkuha. So ito mga gawiks, tatlong piraso ang ating nakuha, no, at ilagay natin nga sa mga paso to. Yan, kukuha tayo ng tigi-isa, hiwa-hiwalay natin. So ayan na ang isa. Yes, yahoo! Ito yung ating itatransplant ngayon. So yan, maraming ugat dahil sa medyo may kalakihan na, no. Yan. So ilagay natin dito mga gawiks. So ito, kuha tayo ng gunting, ating bawasan pala ito para mas maganda ang ating pag-transplant. Putulan natin ito ng konti. So yan mga guys, putulan natin. So ayan na. Yan. So dagdagan natin to ng lupa mga gawiks sa ibabaw, no. Yan, dagdagan natin ngayon ng lupa yan. Pagkatapos natin lahat yan i-transplant. So marami pa tayo <laughs> i-transplant mga gawiks. So ito, ayan, yung natirang dalawa mga gawiks, yan tirahin natin to. Ay, siyempre, bawasan din natin ang ugat to. Yan. Okay na tong isa mga gawiks. Yung pangalawa naman. Yan.
So yan ay manganganak din, dadami din to. Yan, dagdagan rin natin to ng lupa mamaya mga gawiks. So yan mga gawiks, nakatatlo na tayo. Ayan yung tatlo na ating nagawa, no. Ayan. So tuloy-tuloy pa tayo na mag-transplant dyan ngayon dahil sa yan ay marami pa. Mga 6 na piraso pa yan mga gawiks. Kukuha pa tayo ngayon dyan. So yan, pang-apat. So yan na mga gawiks, tayo'y nakatapos na. Ito na yung huli. Ayan. At ito namang naiwan mga gawiks, ibalik natin dito sa paso niya, no. Yan, itong naiwan. Yan. So ito, itapon na natin ito mga gawiks. Ibalik natin to para ito ay magkaroon ulit ng mga anak, magsanga-sanga ulit, no. So ito yung galing sa bahay mga gawiks na pinakapuno niya. Ito dito nanggagaling yung mga na-transfer natin, na-transplant na mga yan anak. So may dalawang naiwan, ibalik natin muna to mga gawiks sapagkat natapos na natin yung mga paso na ating hinanda. So balik natin kasama yung lupa na pinanggalingan. So yan. So ito namang mga to ay dagdagan pa natin to ng lupa sa ibabaw. So ayan na, nakatapos na tayo sa isang uri ng halaman sa pag-transplant. Yan ay dadami dito.
So yan na nga mga gawiks, no? Ang ating natapos ngayon sa ating pag-transplant ng ating mga halaman. Ayan. Yes, yahoo! Yan ay 7 piraso. At dito naman tayo ngayon sa ganitong uri ng kulay na halaman. Dito naman yan sa maliliit, no? Yan. Wow! Mag-anak ng mag-anak yan, bawat isang na-transplant natin sa paso mga gawiks. So yun lang, at muli masayang buhay sa lahat dyan. At muli akong nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa mga upload video natin. Kaya kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, siyempre pasalamat ako kapag napindot mo yung subscribe button dyan. At siyempre bell all mo na rin para updated tayo kung may mga video akong i-upload, no. Bye bye, yahoo!